Yan mga kaisan, dito po tayo sa palengke. Bibili po tayo ng meriendahin po. Ito po ay yung ano, pilipit po, na yari po sa kalabasa. Ito mga kaisan. Ate, yari sa kalabasa ano? Ito po yung mga kaisan, yung kalimitang merienda po dito sa bayan po ng Tayabas. Ito po yung pag napadaan po kayo ng Tayabas, Quezon, ito po yung makikita ninyo. Gawa po ito sa kalabasa. Yung po bang kalabasang sobrang hinog na? Ito po. Oh. Ate, ang sarap.
Opo, Angkat ko lang din, sir.
Sarili luto mo ito. Ha?
Angkat ko lang din po sa
Sa Iwas. Ngayon si ate mo. Ano pangalan mo ate?
Lilibet po.
Ate Lilibet po. Ano po si Ate Lilibet po? Sarap po ate. Kakain po. Mga kaisan, may nakita ako. Mga kaisan, ayun. Ayun. Hindi, ayun. Ay po. Oo, oh, ito. Akala ko yung aga ko kanina.
Ay, di ngayon lang.
Hindi ka makatakas, parang may bagyo ba?
Nakarami na.
Mamalengke pala ang kami, bago pala ang. Ako may pinuntahan lang.
Kita mo ako kanina pa.
Ha?
Kahit kita mo ako kanina pa.
Oo ah. Yan, mga kaisan, kasama na po natin si Kabit Boy. Mga kaisan, ito na nga po yung kinakatakot ko ay. Manong na po ang tawag sa akin sa palengke. Dati ay po.
Malayo pa kita.
Tuyo, kuya.
Aba, Diyos ko, lahat na lang na magtanong ay tuyo ang binibili.
Abay, masarap. Magtatakbo lang kuya.
Hindi, sasarap pa ba yung sa liempo? Liempo naman ang bilhin.
Yun, ay, wala nga pambili kuya. Sige kuya.
Wala yan, oh, bibili daw sa 10 kilo tuyo.
Baka makasakit sa bato ano kuya? Ay, masarap. Magtatag-ulan po ay. Ito po masarap ito.
Yan! Kami sa pugot, boss. Boss, yan ay masarap yung lasa.
Ay, masarap po. Ay, bawal na nga pala ito yung plastic sa Tayabas. Ano ito?
95, boss.
Bale, magkano po? 125. Bawal nga ang plastic na sa Tayabas.
Magmumulta na 1,000.
Ah, multa kayo. Ay siya nga. Kahit sa amin din ah. Bawal din. Pero pwede yung pang lalagyan ng gulay.
Opo. Boss, salamat.
Oo, salamat po.
Kote, sama. Sama kuya.
Oy, salamat po. Salamat.
Ikaw ano, si Anthony Jaballa.
Oo po.
Oh, ay, follower mo din ako dati eh.
Oo, salamat.
Yung nanguhuli ka ng hipon.
Oo, oo.
Oo, nagtatae. Dati nasa abroad.
Oo, dati po.
Oo. Nag-uwi ka na pala.
Oh, dito na po. Yan po may gagawin. Budin po, budin. Budin po ba o?
Ay, ako,
Kanya-kanya kung ano.
Ah, kung bakit ibibenta mo rin natin. Dito po mga kaisan, ibinabagsak yung mga produkto ng mga Tayabasin. Pag Sabado po, laging ganito. Matatas natin na rin.
Ano po ito?
Ari po ate, oh. May panlahok sa nilaga. Mga ilang piraso kaya ate, pag ganun isang daan? O te, nag-iwalay na muna.
Ayos na, kaisan, ako'y patas pa ko ay ikaw ba isa lang ikot?
Dito ako, at ako bibili pa ng maaari. Ayo te, ingat kayo.
Ay sige, ayos na.
Oo.
Oo, babay na kay Kuya Anthony, babay.
Kaya mga kaisan, ito yung inumin ko pa gustong tikman. Nakikurious po ba? Magkano kilo dito nini? 280. Isa nga ito nini. Ito po oh. Ewan ko kung matamis ba ito. Matamis ba ito nini? Eh, nakikurious po ako kung anong lasa ito. Patitikim ko rin po kung itay. Mamaya ko na po titikman at hugasan pa. Mga kaisan, halabas naman po.
Sa inyo, boss?
Halabas. May pangkanan po, kanan.
Lupi, bossing. Kanan.
Ano ito, mga mulye po ba ito? Magkano yung ganito, bossing? Magkano po yung ganito?
450.
Mga yaring ano po ba ito?
Taal, Batangas.
Batangas.
Opo.
Mga pangilalim ano? Ano po ba kaliwat kanan o ano?
Ayun po isa to, kaliwat kanan. Ari po, pang kaliwa.
Kaliwete, ari. Sariling gawa ba o angkat din, bossing?
Ito, wait lang po at
Angkat din. Pareho, may pong panabas.
Hintay mo, okay lang.
Maganda ang subo.
3, 5,
Ang kapal eh.
Kaya bossing.
Magkano mga kaisan? Bibili po natin aring halabas. Kuya, ari. Pag naputol kuya, hindi naputol ano. <laughs> Ah, wala ba?
Lupi, lupi lang, sir.
Lupi.
Ah, ay sige.
Pagka lupi, papalitan natin.
Pag nayupi.
Yan, mga galing pong Batangas.
Hindi lang ay putol at bingaw.
Walang bawas kuya yun. Tumawad pa yan.
Pilitan ko natin na ano.
Tatanggal ng sakla, ano? <laughs> 1, 2, 4. Ano maganda rin pang ano ng buko ng ano, pangatanggal po ng buko ng ano, kawayan. Yung po bang bubong? Pang sudsud.
Bossing.
Kaya mga kaisan, ito po yung ano, ginagawa pong pilipit dito sa Tayabas. Yung ganito po. Yung ganito na ang kulay. Yung kinain po natin kanina. Manong na po lahat ang tawag sa akin. Ano? Manong na ano to eh. Manong, bili ikaw. Binibili po lang namin din yung mga panlahok-lahok. Yan, hello nga po pala sa mga namumulot diyan sa Kuwait, yung mga kasamahan ko dati. Sina Marvin Vlog, yan. Meron pa rin po, pag Biyernes ng hapon. Ito po yung mga ukay-ukay. Oh. Dati po eh, naging hanap buhay din po natin ito. Yan, ito mga kainsan, no.
Yung mga ganito. Ah, pagkakadami dating damit. Kawari pinandira ang bagyo. Oh. Utoy, mahangin na po.
Humahangin ah.
Mahangin na ba?
Oo.
Parang nariyan na.
Yan, ang dami kasi naghihintay.
<laughs> Inaantay ano.
Pakiramdam.
Oh.
Oo nga, inaantay eh.
Ang ating kainsan ngayon dyan.
Okay lang po ate. Ate, ito ba'y ube? Hindi.
Obi yan, boss.
Pwede naman itong itanim, hindi pa ano. Eh?
May ugat na nga eh.
Ha? May ugat na ba?
Kilala mo ba, Gina rin? Si Kainsan na yung na, ano namin, yung nasa Cobra Kai.
Oo, dati.
Hello! Kumusta na?
Yan, hello po kay Cobra Prince. Yan si ate. Oh.
Hello kay Cobra Friends.
Ate, ako'y kukuha ng pananim, tatanim ko. Pwede naman ito. Wala pang sibol eh.
Yan ay ano, igagawin mo dyan, patuto, ilalagay mo lang sa lupa.
Ari, may purong ube.
Violet talaga siya.
Tatanim ko. Pabili ako ate.
Nagkikita pa kayo ni ano, ni na Prince?
Oh, one time, pero hindi na ngayon. Gawa ng busy na rin pare-pareho ba? Magkano ang kilo na rin ate?
100 yan, boss.
Ang kilo. Ito na. Tatanim ko, patutubuin ko. At ako nagpaparami ng ubi. Ito ate, ilang kilo yan ate?
Yan, isa na lang na rin.
Titingnan ko kung maligat o ano.
Ito yung tubo, nagkakikita niyo.
Eh, sarili tanim mo. Sa mga mahilig po sa dalong yan, masarap po itong ilaga. Meron kami puno dito kuya, ate. Salamat ate ha. Sige po. Okay, salamat. Talagang kinakatukan ko eh. Bibili po. Yan nga ba ate, tamales sa Riyaya? Oo, sige. Bibili po tayo ng tamales sa Riyaya. Si kuya po, kuya. Ah, si Nini. Ay, ate, yung ano? Anong tawag nito? Artinera, ano? Tamales ate. Yan ate, magkano yung ganyan?
3.50.
Pabili ako ng halagang 200.
Kainsan, bilang na naman ang sarili kong gawang Palabok, sarili kong gawa.
Ah, ay ano iyan? Palabok. Ah, ay sige. Isa palabok. Kami sana pa sa Riyaya, inaano.
Baka mamay sumama ang panahon.
Oo nga po, kaya kami hindi nakasama.
Pasariyaya kayo ay mahirap. Mahirap eh. Saka isang palabok.
Oo ate. At saka, ano nga ba ito yung may pulot na, yung, oo,
Ano pa? Oo, yan yung binibili mo sa akin. Yung gusto sabi mo nung iyong misis ba yun? Oo.
suma na may ano,
Oo, masuman sa lihiya.
oo, suma sa lihiya.
Yan, oo.
Ito po.
Ilang yapos?
Pabili din akong dalawa nito.
Dalawang yapos. Bawaran natin ng santan para may pasobra.
Oo.
Okay na ba ito, kainsan?
Yan. Oo. Tamales mga kainsan, titikman po natin ang mga tamales sa tinda ni Kuya. Pag po kayo napadaan din, eh, bumili na lang kayo kina ate Kuya. Ayan, dini. Ayan.
Punta na kayo dito. Kay
Ito po, tamales. Tamales Sariaya. Yan, hello po sa mga Sariayahin. Doon po ay may sa Kalye Rizal ata yung napuntahan ko doon na puro tamales. Yan, sa Liyas. Pero marami din pong ano. Ayan po. Ito po yung pwede nyo lagyan ng suka.
Kuya, kakain po. Ate.
Sige.
Sige po.
Yung iba nalagay niya, suka.
Kaya nga po, suka.
Ate,
Ay po.
530.
Sarap. Panalo po. Ito naman po. Suman sa lihiya. Paborito po ni Mrs. ito.
550, ate.
Sarap. Lalagyan po ng suka. Sarap. Hindi po rin mo gumuguha. Suka po rin. Yun. Panalo. Kuya, salamat ha. Ayos na yun.
Sariling gawa ko din na rin suka na rin.
Sarap kuya.
Sariling timpla ko din.
Panalo. Ara naman po ay suman. Suman sa lihiya.
Yan, suman sa lihiya.
Suman sa lihiya na kuya. Sarap ito. Tapos po, lalagyan ng santan.
Lutong Lucban. Bigas.
Kuya, ito isang buhatin ito. Sariling sa Barangay Wakas.
Dito lang sa atin, sa Wakas. Sa Wakas, oo.
Lutong Tayabasin po.
Sariling gawa ko yan. Ako ang nagbabalot.
Ari ko na kuya nagawa.
Ako ang nagbabalot. Ako ang nagtitimpla. Ako ang nagluluto.
Ari po ay isang kaka naman po ari.
Sangkaka naman yan na may gata. Balikan yan.
Tingnan mo, pipiratin pa pagayin, oh.
Yan.
Ang sarap nito. Ayan po. Daan lang po kayo dito, oh. Kuya. Kanto po ng palengke.
Nelis. Nelis Kakanin.
Ang pangalan kuya?
Nelis Kakanin.
Nailis.
Oh, Nelly. Kailan mga upload mo niyan, kailan? Bukas.
Mamayang tanghali baka pag hindi bukas na maga.
Tutulog si Papa.
Napanood din kuya.
Tutulog at mapupuyat ka.
Ano yun, ipapasalubong ko na lang kay Mrs. Oh, doon ko na kakainin. Ako'y busog na busog na eh. Salamat po. Kuya, ate. Oo. Salamat ng marami po. Oo.
Thank you.
Sige kuya. Go.